Ayun guys, so yung sinsoron tawag dito malayo pa yan mga 2 hours pa yan. Ano pinsan? 2 hours pa yan. ayan oh, hinahatak ng mga tao doon. Ito guys, so nahuli namin. Pinsan, nawakan mo nga ito pinsan. Papakita natin to. ayan guys, oh. So yung binibili natin doon sa Naga City dito dinadampot lang yung guys pag, pag low tide pag low, low tide to guys eh. low tide yan dito sa amin eh. walang bato dito guys kahit bato ayun o oh. ganda guys so hmm. hmm. Doon naman guys, yun yung Boreas Island, yun yung Boreas Island doon, yung Boreas Island doon. Yung Boreas Island. Doon yan.